My friend, what's your name?
Munna Aziz.
Mona Asis. No problem, together in my video? No problem, ha? Mona?
Munna Aziz.
This one, like this. This. Mona Asis. Yeah, this one for you, ha? And where your country?
Bangladesh.
Bangladesh? Yeah, nice, ha? Okay, take picture. Mona Asis. Yan, ah. Yan, this bread and juice and banana, ha? Yan, it's bago nating kaibigan. Thank you, brother, ha? Thank you. And bago nating kaibigan dito sa part na to ng Ruwais, eh. Papuntang Saudi. Lalaki ng truck dito. Yan, sana napasaya natin si Kuya. Ayan, trabaho niya, oh. Napakahirap, di ba? So, lalakadin niya yan, no, doon sa disyerto, papunta dito. Lalakadin nila yan. Oh, kita mo yun, no? Papunta dito. Pero di alintana yung pagod, di ba? Kaya sana napasaya siya natin kahit kaunti. Okay, brother! Okay, enjoy, ha! Sana napasaya natin siya kahit na konti. Ito. You know, yung mga nakita niyo, mga naka-plastic na yan. Yan, oh, mga naka-plastic na yan papunta doon is nilinis niya yan, iniipon niya yan. Tapos dadaanan yan nung truck na magsusundo sa kanila. Ano? Nakakatuwa naman sila. Kahit na solo, talagang tumatrabaho, kahit na walang bantay. Yan, sige, Mona Asis. Yan, taga Bangladesh daw siya. Yan, oh. Sana napasaya natin kahit na konti lang yung nabibigay natin. Muli, maraming maraming salamat sa ating mga sponsor, sa ating mga kaibigan na nagpapatala, mga nagpapasaya. Yan, maraming maraming salamat po sa mga tumutulong. Yan, maraming maraming salamat po. Hindi ko magagawa to kung hindi po dahil sa inyo. Yan, maraming maraming salamat. Mahal ko po kayo. Peace yo.